<laughs> Oh, yeah, yeah. Ayan, ayan. Woo! <laughs> Yeah! Ang daming tao, guys. Grabe. Pati mga bata, talaga walang pili. Bata, matanda. Hmm. Lahat. Pwede sa ages. Woo! Woo! Yeah! <laughs> Yeah! Ayan, ayan, ayan. Mm. <laughs> Ito na, ito na talaga.
Ay, grabe. Ito, ito yung inaabangan ko. Ito yung inaabangan ko. Woo! Woo! Yes! Woo! Ah, ito pala yung hihihihi. Hmm. Yes! Ito yung naiabangan ko. Ay! Natatawa ako. <laughs> Grabe yung mga bata. Nakikasabay talaga. Yan na, yan na, yan. Ito yung hinintay ko eh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Kinag
Ayan na. Ayan. Yung trademark ni Idol Juliet. Woo!
Ayan na, ayan na, ayan na, hinintay ko, hinintay ko.
Ayan, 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 ayan.
Hmm.
Ayan na.
Hmm, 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 hmm. Hmm.
Oh my God! Ay, Diyos ko, Lord. Now you know. Grabe talaga, ang idol talaga natin. At least this time, nakikita na talaga natin paunti-unti, paunti-unti, paunti-unti na talaga nakamove on sa Idol Juliet. At saka siya, syempre, si Idol Juliet kasi medyo naapektuhan ng, ng todo, di ba? Kaya si Idol Juliet lagi kong inaano kasi talagang siya yung nakita kong sobrang naapektuhan. Kaya, ay, Ang sarap sa feeling kasi hmm, iba talaga <laughs> nakakaiyak na, yung na, maiiyak ka sa tuwa na makita mo yung idol mo na paunti-unting nang bumabalik talaga ang sigla niya. Yun ang importante na makita natin sa kanya. Kasi the best talaga yung Aegis. Iba kasing Aegis man nag-perform eh. Ito mo, legendary yan sila guys. Eh. Ay, iconic ba? Ay, Diyos ko mio Marimar. Kaya the best talagang Aegis. Pag sila talaga mag-perform, hindi ka talaga maiwasan, hindi ka mapapaindak. O, di ba? Mga bata, nakisali pa. Ay, Diyos ko, napagod ako. Talagang thank you so much na nagpasa dito sa akin si Aina. Pinasa niya sa akin to kasi nga, ah, sobrang busy ko kahapon. Pero thankful ako sa kanila dahil sila yung nag-update sa akin about sa ating idol. Kasi alam ko naman talaga may mga gigs sila eh. Sobrang busy nila this week. So, yun talaga guys. Ang the best talaga sa Aegis. Like, perform, buhay na buhay ang crowd. Lalo na sa Idol Jul- Juliet, yung mga ganyang mga trademark moves niya. I really love it! <laughs> Kaya tuwang-tuwa talaga ako pa siya nag mga moves niya na yan. As in, yan ang isa sa nagdala pa sa kanya talaga na inaabangan talaga ng mga tao. O diba, ang sarap sa feeling, makita natin idol natin na talagang paunti-unti nagiging okay. Yun ang importante. Kasi para lalong maging masaya at mahaba ang buhay ng ating idol. Yan lang guys. So maraming salamat sa lahat ng suporta. Kaya huwag kayong masawang suportahan ang ating ka-Aegis dyan, ang ating Aegis band, of course. Yun ang patuloy natin suportaran kasi they are very Ico- I mean, they are iconic. Maliban sa iconic, they are very humble. Maliban sa pagiging humble, ay makatao pa talaga sila, makamasa. At mabait pa sa mga tao. At yun nga, talagang tinatangkilik pa rin sila ng mga tao. Kaya, saludo ako sa Aegis Band dyan. Love, love, love! Bye!